Sino-sino po mga kinakopy trading nyo? Mm, personally, ito po yung mga nasa favorites ko. Ayan, si Terahertz, si Reza, si Beat. Yung sa akin, ayan, si Hong Kong, si F X Denily, ayan. F X Corporation, F X Banker. Oh, ito yung portfolio ko ngayon. Ayan, pwede nyo rin i-copy yan, yung mga yan. Si Pension E A, okay din. Terahertz, super okay niyan. So, yeah, actually, pwede nyo naman i-click tong popular. Ayan, popular. Pag kinlik nyo yung popular, lalabas dyan yung mga sikat talaga na maraming mga copiers. So, si Trading S Capital talagang ito, mababa talaga yung kanyang risk. Talagang low risk lang siya. Tapos, marami siyang copy traders. Ayan, five hundred seventy-one ang kanyang copy traders. So, pwede nyo siyang i-click para makita nyo sino yung mga magagaling na traders sa kinokopyahan ng karamihan. Ito yung high profitability. Makikita nyo rin dyan kung sino yung malakas talaga. Ayan, no? Malakasan talagang thousand thousands. Kumbaga, kung naglagay ka dito ng one hundred U S D, nag, ano siya, forty-six times. So, naging forty-six thousand U S D siya, diba? Laki. Kung nakasabay ka sa kanya. So, kay Reza, kung nakasabay ka sa kanya, kumita na ng one hundred twenty-three thousand. So, kung may one hundred dollars ka, naging one hundred twenty-three thousand na yung one hundred dollars mo. So, actually, pwede nyo i-filter siya if you want. Like, kung meron kayong mga gustong i-observe, i-click nyo lang tong star, oh. Tapos, lalabas yan dito sa favorites nyo. Ayan. Para pwede nyo siyang i-observe. And then, eventually, pwede nyo na siyang i-copy kapag okay yung result. So, ganun siya. Sobrang user-friendly niya lang. Kaya, try nyo. Hindi naman required mag-deposit agad eh. Actually, pwede kayo mag-demo account. Kunwari, wala pa kayong funds, di ba? Hindi pa available yung funds nyo. Pwede muna kayo mag-demo account. I-click nyo lang to, oh. Yan. Tapos, activate demo trading. Ayan. I-activate nyo lang yung demo trading. Tapos, pwede kayong mag-demo dyan. Kahit di siya actual na money. Kaya to, deposit na muna kayo dyan. Maglalagay kayo ng, kunwari, ten thousand U S D. Kunwari yung pera mo. Ay, dahil pera. So, ayan, pwede kayong mag-copy. Sino yung popular? Kunwari, copy nyo to si Trading S Capital. Diba? Nagustuhan nyo siya eh. Copy nyo. Ayan. Click nyo yung copy. Tapos, ayan, success. Makikita mo dito sa portfolio mo. Ayan. Makikita mo sa portfolio mo na nakopy mo na si Trading S Capital. Ayan, lumabas na siya dito sa portfolio. Trading S Capital, kinopy siya ng one hundred U S D. Tapos makikita ko dito yung result niya. Ayan, kunwari, iniwan ko lang siya after two weeks. Ganyan, makikita ko kung magkano ba yung kinita ko sa kanya after two weeks. Kahit hindi mo siya real money, demo account lang siya. So, pwede nyo yan gawin dito sa LiteFinance kahit hindi siya actual money. Gusto nyo muna mag-observe, observe, and gusto nyo muna matutunan, ma-familiarize yung sarili nyo dun sa dun sa platform, kung paano siya i-navigate, ganun. So, if you want to know more about this and interesado kayo dito sa forex trading, mag-copy trade sa forex, i-message nyo ako sa Instagram ko. Ayan, message nyo sa Instagram ko. And then, I'll let you know and send you the step-by-step guide kung paano kayo mag-start dito.